Good morning mga kalola sexy. Ayan, dito kami sa tabing dagat ngayon. So ayan oh. Walang ilaw sa Fortune Island. Maaga maligo ng mga bata. Ayan, good morning mga kalola sexy. Andito ako sa tabing dagat. Ayan, niligo. Maya maya pa. Maginaw pa. <laughs> Maginaw pa.
Anak ko, hindi. Oh, hindi na, hindi na. Huwag mo isusubo ha.
Mandi susunod sila Daisy.
Kaaga, kaaga na naman daw.
Hmm?
Kaaga daw.
Hmm? Oh, di na sumunod sila.
Hindi nga, kanina nga. Pa, kagabi nga sabi nga kaaga daw.
Hmm.
Ano siya, pag sabi ko dito tayo sa jungle.
Ay, kita.
Ay, may itsura ni Lila. Maka.
Lakad-lakad tayo. Ang dami nag-outing dito. Ang dami nakatent. <clears throat> Yan, nakita ko dito si Charito. Ay, naku, may music nga pala. Ang dami naliligo. Ayan, si number two. So, yan. Lalayo muna ako ng C R dito sa Matia. <laughs> Dito sa resort ng aking tiyahin. So, wala yatang ano, bisita ngayon. Puro mga nakatent lang sila.
So, wala nang bisita ngayon ng aking tiyahin. Pero maraming kubo dito, maraming C R. So, ayan, maraming kubo ang aking tiyahin. Baka gusto nyo dito. Ayan, oh. So, ayan, nakakita ako ng bulaklak ng katuray. Ayun, ang dami. Bulaklak ng katuray. <laughs> Ayan, dala-dala ko, oh. So, ayan. Dumayo kami ng ihi dito. Ah, gusto nyo po sa ano, ng resort? Ayan, maraming kubo dito sa aking tiyahin. Dito sa San Diego, Lian, Batangas. Hi! Ayan, may buko dito. Dadalhin ko na pa uwi. <laughs> Akin na lang.
Nagsusulo ka ba riyan? Nagsusulo ka riyan?
Ayan, may buko dito.
Nagsusulo ka?
Dinala ko na. <laughs> Salamat! <coughs> Ayan, nakabuko pa ako. <laughs> Dumayo lang ng ihi agang-aga. Ayan, may buko pa. <laughs> So, ayan, good morning ulit, mga kalola Sexy. Shoutout po sa inyo lahat siya, Mami Lita, shoutout po, J C, si Sir Jesse Paranejo. Shoutout po, ayan, Rick zero zero seven, Buyog, Darling, mega shoutout. Ayan, dito ako sa tabi, sa dagat, lumusong ako. So, ang lamig, hindi ako makapaligo. <laughs> Lumusong na lang, ayan oh. Lumusong na lang ako, kaya ayan. Good morning sa inyo. Hindi ko kaya yung ano lamig dito sa ano tubig, ang lamig. Gusto ko sana maligo, ayan. Kaya pumunta dito para maligo. So, hindi ko kaya. Kaya ayan, lumusong na lamang. Ayan. Malinaw ang tubig. <laughs> Sa aking kapatid, si Kapanday, shout out. Ayan, shout out po sa inyong lahat siya. Antonio Tambong, R N G, Piling, My Daily, and Women Lalakbay, Kay Bowa, mega love shout out. Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan. Ayan, Min Holly, Sis Nancy, Mama Nancy Vlog, and Mark Nonato, shout out. Kuya Brookie, Kuya shout out. Ayan, yung iba, oh, nadaong na. Nadaong na yung ibang bangka, oh. Ewan ko kung may huli are. Ayan, marami nang dadaong na bangka. Ayan, ayan. Ayan, may dadaong na ng bangka. Galing sa laot. Ayun, oh. Ayun.
Ewan lang kung may ano. Ayan yan oh, tatlo. Tatlong bangka yung dadaong. Ayan. Ayan, daming umusong. Hindi ko alam kung may huli. <laughs> Ayan, tatlo yung bangka dumating na galing sa laot. Hindi ko alam kung marami silang huli. Nahiya ako mag-usisa. Ayan oh. Yun pa, oh, yun, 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 yun. Tatlo yung dumating na galing laot. So yan, din natin alam kung marami silang huli. Nahiya akong tumingin. <laughs> So yun pa, yun pa. Bubuhatin pa yung isa. Daming umuusong. Sorry pa yung isa, oh. So ayan, mukhang kakaunti ang huli. Ayan, nandun lang sa maliit na cooler. So ayan, oh, mga nagdadatingan na yung mga ano, lumaot ng madaling araw. Yan, ang dami. one, two, three, four, five. Tatlo pa rin dumating. Walo. Hindi natin alam kung marami silang huli. Ayan, oh, nagdadatingan. Ayan, sana marami silang huli. Ayan, kanya-kanya ng daong. Puro pusit. Puro pusit pala ang huli. Puro pusit pala ang huli nila. Hmm. O, konti ang huli. Mga pusit. Mga pusit ang huli. So, yun, doon naman sa kabila. Ayan, ang dami na naliligo. Good morning po sa inyong lahat. Ayan, ang dami na naliligo. Yung mga ano dumaong na, ayan oh, mga pusit lang ang kanilang huli. Karamihan, puro pusit. Ayan.
<clears throat> So yung iba ay nanghihingi pa o yung kahit tigigisang pusit binibigyan. Siyempre nga naman sa mahal ba naman ng ano, gasolina. Tama na yung isang pusit. Isang ulam na rin yun. Ayan o, oh, pasaan na yun. Oh. So ang huli niyan ay pusit. Pusit lang. Ayan. Konti ang huli. Mga pusit. Ganito na lang tayo. Ayan. <laughs> Oy. <laughs> Ang haba. <laughs> Ang haba ng aking ano, sinudsod ng paa. Oh. Ayan. Parang dinaanan ng ano. <laughs> Natuwa. Wala magawa. Ayan. <laughs> So, ayan, oh, hindi sila giniginaw. Samantala ako ginaw na ginaw. Hindi ko kaya lumusong. Mas masarap pala sa hapon. Para mainit ang tubig. Pag ganitong umaga, ang lamig din ng tubig. Kaya ulit natin lumusong. Ayan, ang lamig! <laughs> Ayan. <laughs> Ang lamig. Ayan. Ayan mga kalala sexy, lusong ulit tayo. Try ulit natin. Kung kaya natin maligo. <laughs> Pero hindi ko talaga kaya. Ang lamig. <laughs> Ang lamig. Ayan o, oh, ang lamig. Hindi ko talaga kaya. Talaga kaya maligo. Ang lamig. Sausaw na lang ang kamay. Ayan. So, ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. So, kami, ako yung uuwi na. <laughs> Hindi ko talaga kayang maligo. Hindi ko kaya. Ayan. Ang lamig. Magaling pa sa hapon. Pag hapon, ayan, mainit ang tubig. Kaya ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at shout out.